Hello mga kasenyor, ito na naman tayo. O dito maumpisa tayo sa ating vlog na ito, ang paglalaba ng ating mga labahan. Ang dami-dami nating labahan dahil hindi na kami naglalaba araw-araw. Paminsan-minsan lang kami naglalaba. Ah, ayan, tingnan ninyo mamaya. Sasampay ko yun dito. Ang dami, kayanin ko yan. Okay, at mamaya, sasampay ako lang magsampay dito kasi mag-practice na naman si Alikoy sa kanyang choir doon. At ito si Alikoy, oh, maagang kumain. Kakain siya ng maaga kasi magpa-practice siya. At tingnan niyo naman itong mga alaga namin. Sus, Ginoo ko Maria. Hingi naman niya ng pagkain. Okay, nakapaghugas na siya ng kanyang kinainan, mga pinggan. At medyo madilim na kasi hindi ako nag ano kanina, nag-film dahil tinatamad si matanda. Tinatamad ang inyong Oh, to dito nagkalat. Ika, buksan mo na natin ito. Asa ka doy, laag ka? O sige, gawas dito lang ka. Labas ka doon para hindi mo mag-away. Ang mga upuan dito, yan, nagkalat yung mga unan. Saka hindi naayos. Mamaya, magliligpit pa ako dito itong mga charger sa ilagay. Ay, Maria Sipa. Mamaya, pag maghanap, ay naku. Hanap-hanapin saan saan. Itong television, mamaya na ito aayusin. O, sige na. Sige na. Sige na. Narito na kami mula sa Simba. Nagsimba kami ng aking aliko dahil Sunday ngayon. At pagkatapos dumaan kami sa palengke. Nangumpra kami ng ulam namin kasi wala na kaming ulam palagi. At ipakita ko sa inyo ang aming binili doon sa ano palengke. Dumaan kami sa palengke. Maulan ang panahon. Kaya ano, bumili na rin kami ng mga gulay, ng mga bulaklak para kay Jesus. At ipapakita ko sa inyo ano nabili namin. Mumura lang ang mga nabili namin para may maulam tayo sa araw-araw. Bi, kanaog diha doy, kanaog doy. Kanaog doy ba, kanaog unya ra. Naog sa unya ra. Please, naog sa, kanaog sa ba? Kay ato ipakita anong binili natin doon. Sige na. Sige, baba na, baba sa misa. Una, may ano tayo, may pabulaklak tayo sa ating altar. Oh, ito babe, oh. Iano mo yan kay Mama Mary, kay Jesus, doon sa altar. At saka bumili din ako ng ano, ng budbud. Ito oh. Sarap nito. Mayroon din itong bingka o potong pinalutaw daw ito. Yan.
Oh, mamaya na. At saka, itong makulit. Hey, Diyos ko, day. Yan, mayroon tayong niyog. Panggata natin sa gulay. Gataan natin itong nangka, oh. Kasi, sarap niyan pag ano, pag lalo na pag Sunday. Mayroon din tayo mga pakarni, oh. Kalahating kilo lang. Mayroon din itong ano, yung giniling at bumili din ako ng 10 pirasong itlog. Mura din lang itong sayote, tag 13. Mayroon mga kamatis dito. O sige, Alikoy. Hugasan muna natin yung ano, yung mga dapat huhugasan bago ilagay sa ref. Baka masira yan. Sige, itong karne ako lang maghugas nito. Mamaya, magluluto tayo ng ano, ng nangka, gataan natin. Lagyan natin ng baboy. Yun, nangka na may baboy. Sige guys. Guys naman, senior, mga ka-senior. Yan ang mga dapat kainin ng mga senior. At ito namang mga makukulit ko na mga pusa. Uy, alis ka muna dyan. Ginoo ko Maria. Wala kayong ano, isda. Hindi ako bumili ng isda. Pag Sunday, nagsisimba talaga kami. Parang kulang ang araw kapag hindi nakapagsimba. Kahit medyo maulan, ayan, nagsisimba kami. Masakit yung katawan ko kahapon dahil naglalaba ako. Pero pinupursige ko magsimba. Ito, oh. Yan, mamaya, ay, Sunday ngayon, baka makaalis kami, kagala-gala, maglaag ba. Kay nabuburing din sa bahay.